Nakatawid na sa Rafah Crossing pa Egypt ang apat na po nating kababayan na naipit sa giyera ng Israel at Hamas sa Gaza. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Kyla Macantan.
May araw man o wala, tuloy-tuloy ang pag-atake ng Israeli Defense Forces sa Gaza Strip. Lahat ng pwedeng pagkutaan ng Hamas, inaatake, sinasalakay. Ang mga residenteng ito nga, tulong-tulong na hukayin ang guho mula sa pinasabog na gusali. Ang mga naipit kasi sa loob, mga bata. Ang isang ospital sa Gaza, hindi na halos magkanda o gaga. Walang tigil ang pagdating ng mga ambulansya, sugatan at patay. Lahat idinediretso sa ospital. Sa isang buwang gera ng Israel at Hamas, umakyat na sa higit sampung libo ang nasawi sa Gaza. Higit apat na libo ang mga bata, habang halos tatlong libo ay kababaihan. Kaliwat kanan na ang panawagan sa tigil putukan para di na madamay ang mga inosente at walang kinalaman, pero patuloy na giit ng Israel. Hamas naman ang nagdesisyon na gawing human shield ang mga residente ng Gaza na patuloy na dadamay. Tiyak naman na mababawasan ang kaba ng mga Pilipinong may kaanak na naiipit ngayon sa Gaza. Masaya kasing ibinalita ni Pangulong Bongbong Marcos na apatnapung Filipino repatriates ang nakatawid na sa Rafah border.
Ikinagagalak kong ibalita na apat na po sa ating mga kababayan ay ligtas at matagumpay na nakatawid ng Rafah Crossing sa Egypt mula sa Israel. Sila ngayon ay patungo sa Cairo, kung saan sila magmumula para makauwi ng tuluyan sa ating bansa sa susunod na mga araw.
Inaasahan naman na makakatawid na rin sa mga susunod na araw ang mga kababayan nating nabigyan na ng clearance na tumawid pa Egypt. Mobile Journal Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.